Ngayon, makikita naman po natin ang sixty days old na baboy na nilitson, nakitang-kita po natin, manipis po ang taba. At ito po ay malutong. Mm, sarap. Nandito po tayo ngayon sa Santa Ignacia, Tarlac, na kung saan ay makikita natin ang isang lechon na produkto dito sa piggery na katabi ng kusina nila Mayor ng uh, Santa Ignacia, Tarlac, si Attorney Sac Enrado. Uh, gusto ko po ipakilala sa inyo si Mayor at saka po ang kanyang may bahay, si Missus P. Enrado. Sila po ang may-ari ng uh, bahay na ito na kung saan mamaya makikita po natin ang, ang tabi ng kusina nila. Nandoon po yung pinanggalingan nito na kung saan malalaman natin na wala rin baho yung ating uh, piggery. Nakapagtataka, mayor po yan, pero napakalakas ng loob na maglagay ng piggery sa tabi ng bahay niya. So ito po yung uh, lechon na pwede nating tawaging uh, healthy lechon. Why? Kasi ito po ay organic na ang dating. Hindi na po ito yung may antibiotic, hindi na po yung uh, sobrang nakakataas ng, uh, ng blood pressure, dahil organic na nga po yung dating ng ating baboy dito. Ito po, sa paligid nito, makikita po ninyo, walang langaw, na kung saan dapat ang piggery ay may maraming langaw. Bakit marami pong langaw? Dahil mabaho. Pero makikita po natin mamaya, wala pong baho ang piggery nila dito sa tabi ng bahay nila. Uh, ngayon naman, tingnan, tingnan po natin ang lasa ng ating pinagmamalaking lechon na, na galing sa organic na production. Ngayon, na kanina nakita po natin kung gaano kanipis ang taba. Ngayon, titikman po naman natin yung lasa. Makikita po natin ang laman. Malambot po siya dahil sixty days old nga lang siya. Bukod sa malambot, yung fiber parang makikita mo na wala pang amoy.
Alam niyo, Mang Ben, mula nung gumamit kami ng produktong CymBio, uh, hindi na talaga kami gumamit ng, ng antibiotics. Yun ang antibiotics, bukod sa mahal po, talagang stunted lang po yung growth ng mga baboy.
Mm-hmm.
Pero pagka hindi yun na ginamitan ng, ng antibiotics, tapos CymBio na lang po, nakikita ho namin mula nung nag-alaga kami na malakas ho yung paglaki ng baboy. At saka na, bumigat, saka naiiwasan talaga yung pagtatai na pinaka-problema ng mga magbababoy.
Mm-hmm. Bumigat.
Uh, dati po yun ang pinakamalaking problema ko sa, kahit maliit yung backyard namin, yun hong pagtatai ng baboy, yun hong pinakamalaking problema namin na mag-asawa. Mabuti nga po, nakakilala namin kayo at saka yung CymBio, Siguro kami ho yung unang nag-trial dito sa Tarlac ng produkto nyo.
So sa ngayon, marami na ngayon ang gumagamit.
Dahil, dahil ho, siguro dun sa panahon na desperado na rin ho ako na hindi ko malaman kung paano ayusin yung pagtatai ng baboy namin. So, uh, sinabi ko ho dun sa nag-aalaga na subukan niya. Tapos, unti-unti nakita namin yung pagbabago ng mga baboy, yung anak ng mga inahin namin na nawawala talaga yung pagtatai. Di lang ho yun yung naging benefit ng CymBio, pati ho yung uh, paglaki ng baboy, talagang makikita mabilis.
Mas mabilis.
Tapos, uh, nakikita namin, thirty days na nga, kawawa na nga yung inahin dahil yung baboy sobrang laki na. Pero malakas hong magpagatas pa yung, yung inahin.
Nakatipid pa kayo. Dahil wala nang antibiotic, wala nang growth hormones, wala nang injection.
Malaki yung, wala na po yun. Wala na po.
Wow.